Gusto ko lang magbahagi sa inyo ng summary ng mga pinakasikat na religion dito sa mundo ng tao. Maganda rin matutunan ang iba-ibang katuruan mula sa iba-ibang religions para makita na maganda naman ang mga adhikain ng bawat isa at matatagni-tagni natin dito ang pagkakaisa ng spiritual na katotohanan. Una nating pag-usapan ang Budismo. Siyempre, kilala natin si Siddhartha Gautama o yung tinatawag na The Buddha na siyang tagapaglaganap nga ng ganitong klaseng pag-iisip. Ang pinakapundasyon or core teachings niya ay yung Four Noble Truths o yung apat na dakilang katotohanan, tapos yung Eightfold Path or ang landas nga na may walong bahagi. Ang purpose nga ng buhay para sa kanya ay ang pagtagumpay natin laban sa pagdurusa or yung tinatawag nating dukkha, suffering. At magagawa natin ito sa pamamagitan nga ng meditation, sa tamang paggawa o yung mga tinatawag na ethics at sa karunungan or wisdom. Ang pinagsisikapan natin sa pangkalahatan o yung pinakadulo natin yung tinatawag na nirvana or ang katapusan ng lahat ng pagdurusa. Para naman sa tinatawag natin Kristyanismo or yung Christianity, nandyan si Hesukristo na nagturo nga sa ganyan. Ang kanyang mga katuruan ay nandito nga sa tinatawag nating Holy Bible, lalo na sa New Testament. Ang kanyang focus nga ay ang pag-ibig at pagpapatawad at yung tinatawag nga na salvation, na kaligtasan, na kailangan ng pananampalataya sa kay Hesukristo nga bilang daan papunta sa Ama sa Langit. Ang mga pinakaimportanteng konsepto dito yung tinatawag nga na Holy Trinity or yung Ama, Anak at Espiritu Santo, ang walang hanggang buhay at ang tinatawag nga natin na resurrection or pagkabuhay natin muli. Sunod naman yung tinatawag nating Hinduismo na sikat sa bansang India at kumalat na din sa buong mundo. Ang core teaching nito ay ang tinatawag na Dharma o di kaya yung code of conduct, yung ethics na kailangan gawin sa ating buhay. Yung karma, which is yung konsepto nga na kung ano yung tinanim natin, yun yung aanihin din natin. Yung samsara, which is yung paulit-ulit natin na pagkapanganak dito sa mundo, or yung tinatawag nga na reincarnation. Tapos similar nga dun sa Budismo na sinasabi na nirvana, yung tinatawag naman na moksha, which is yung kalayaan or yung liberation mula sa lahat ng mga pagdurusa. Ang moksha na ito ay pwede natin makuha sa pamamagitan nga ng iba-ibang mga landas katulad ng bhakti or yung devotion, nana, which is yung knowledge, tapos yung karma, which is yung action, at maaaring mayroon pang ibang klase ng mga yoga. Naniniwala ang mga tao sa Hinduismo na lahat ng bagay ay nakakonekta sa isa't isa at ang lahat ay pinamumunuan ng Supreme Being na tinatawag na Brahman. Sunod naman ay ang Islam. Ang core teachings nito yung tinatawag nga natin na Five Pillars of Islam. At ang kailangan lang talaga ay ang pag-submit natin or pag-surrender natin, pagsunod ng buong puso sa kung ano ang kalooban ni Allah na pinahayag nga sa tinatawag na Quran. Nagtuturo ang Quran ng monotheism or naniniwala nga talaga sa isang Diyos lang at ang pagkakaisa ng Diyos na ito ay tinatawag na Tawhid. At kailangan daw natin na sundin ang lahat ng katuruan ng propetang si Muhammad. Para naman sa Judaismo, ang pinakaimportanteng mga katuruan yung mga tinatawag nga na Torah at Talmud.
Tinuturo nga dito yung tamang pamumuhay, yung hustisya, at ang importansya ng pakikipagkapwa sa ating komunidad. Ipinapatatag nila kung ano yung kasunduan mula sa dati pang panahon ng Diyos sa mga tao at ginagawa ito sa pamamagitan nga ng mga batas or halakha at ang patuloy na pagsikap para sa hustisya at kapayapaan. Shalom. Sunod naman ay ang tinatawag nating Taoismo. Importante lang dito ay ang pakikipag-isa sa tinatawag nga nating Tao. Ang Tao, ang ibig sabihin niyan ay ang daan. Ang pinakasikat na libro tungkol nga sa Taoismo, yung Tao Te Ching na ginawa daw ng isang taong nagngangalan na Lao Tzu. Importante para sa mga Taoist ay ang pagiging simple, ang pagiging mapagkumbaba, at ang pakikiramay natin sa kapwa natin ng mga tao at kahit hindi tao kundi ang buong kalawakan. Ang pagkakaisa sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ay tinatawag nga na Wu Wei, which is yung wala daw effort na pagkilos sa lahat ng pagkakaisa ng kalawakan. Sunod naman ay yung tinatawag nga natin na New Age na mga religions or spirituality. Ito ay isang paghahalo ng mga practices at paniniwala mula sa Eastern at sa mga Western na bahagi ng ating mundo. Nagpo-focus ito para sa ating tinatawag na personal transformation at yung pangkalahatan na kalusugan at ang pagkakaisa ng lahat ng buhay. Bagamat marami namang iba-ibang tinatawag nga natin na kulto o grupo na naniniwala sa ganito, karaniwan sa mga New Age na ito ay naniniwala nga sila sa isang mas mataas na uri ng kamalayan kaysa sa atin, ang tinatawag nga din na law of attraction at yung mga positibong pag-iisip, yung mga enerhiya at yung mga aura, mga ganyan. Sunod naman ay ang tinatawag nating Sufism or yung paniniwala ng mga Sufi. Isa itong sekta ng tinatawag nga nating Islam at ang focus nila ay ang pangkalooban or yung mga inner experience na personal sa kay Allah. Mas pinapayabong pa nila yung debosyon nila sa Diyos at sa katotohanang spiritual. Kumbaga parang mas intense sila ng mga Muslim. Mas inaalala nila ang Diyos o yung tinatawag nga na practice ng dhikr. Gusto talaga ng mga Sufi yung personal na karanasan sa Diyos. Sunod naman yung tinatawag nating Kabbalah. Ito ay mas malalim at mahiwagang pagtingin doon sa mga teksto ng mga Hudyo. Kinikilala nila ang kalikasan ng Diyos at ng kalawakan. Pinag-aaralan nila ng mabuti ang kada Sephiroth doon sa tinatawag na Tree of Life. Sunod naman ay ang tinatawag nating shamanismo or shamanism. Maraming luma na spiritual na teksto na pinagbabasihan ng mga tinatawag nating shamans at may mga anthropologist na mga nagpapasikat nga doon sa mga turo ng mga shamans mula sa una pang panahon. Ang focus nila nga ay yung pagpapagaling ng mga sakit sa pamamagitan nga sa paglalakbay sa mga iba-ibang spiritual na mundo. Ang tinatawag nating shaman, medicine man, or babaylan halimbawa dito sa atin, siya yung tagapamagitan sa mga tao dito sa mundo ng tao at sa mga spirito na nasa mundo ng spirito. Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng mga ritual at seremonyas. Sunod naman ay ang tinatawag na transcendental meditation na isang uri ng meditation nga na ginagawa ng mga tao para makakuha ng isang estado sa kanilang kamalayan na relaxed, kalmado, at alerto. Nakakabawas talaga ito ng stress. Simple lang ang goal nito. Sa patuloy nga na pagme-meditate na ito ay makakakuha ka ng mas malalim na kapayapaan sa sarili mo at mas malawak na kamalayan sa buong kalawakan. Sunod naman yung tinatawag natin na Zen Buddhism. So parang Buddhism na nakita natin or napag-usapan natin kanina pero mas pinalalim lang yung isang aspeto ng Budismo. Mas finocus talaga yung meditation at yung direktang karanasan. So isa itong sekta ng Mahayana Buddhism. Ang pinaka main practice is yung pag-upo nga, which is yung tinatawag na Zazen meditation or seated meditation. Tapos yung pagpapractice ng tinatawag nga na mindfulness. So maging aware tayo sa sarili natin na nagiging aware sa sarili natin. Ang goal dito is makuha nga natin yung estado na tinatawag na mushin or yung no mind. At kaakibat nito ay yung pagtuklas sa kawalan ng laman or yung emptiness sa lahat ng bagay. Sunod naman yung tinatawag natin na Scientology na isang religion na ginawa ni L. Ron Hubbard. Naniniwala siya na lahat ng tao ay nangangailangan ng tinatawag na spiritual rehabilitation dahil lahat tayo ay may mga negatibo sa kalooban natin na kailangan natin tanggalin. Ang mga tumutulong sa atin para maging ganun din tayo ay tinatawag na mga Thetan, immortal na spiritual na mga being, at kailangan natin magsikap para sa ating paglalakbay papunta nga sa pagiging malaya at enlightened. Sunod naman yung tinatawag natin na Gnosticismo or Gnosticism. Ito ay isang paniniwala mula pa sa unang panahon, napaka-ancient nito. Nagfo-focus din ito sa tinatawag na esoteric or yung sa loob or kalooban natin para tayo ay makaabot sa tinatawag nga na spiritual enlightenment. Ang ibig sabihin ng gnosis ay knowledge, at ang knowledge na ito ay tungkol nga sa mahiwaga, sa divine, sa totoong kalikasan ng mundo ng buhay. Ang importanteng konsepto para nga sa mga Gnostic ay yung pagkita nga na iba ang material at iba ang spiritual, at ang hinaharap nga natin dito ay ang pagtutunggali ng dalawa, at naniniwala sila sa isang Diyos na lampas sa lahat ng ito at hindi natin matutuklasan kahit kailan. Maaring mahanay ang mga Gnostic nga bilang isang sekta or kulto ng tinatawag na Kristyanismo. Sunod naman na relihiyon ay ang tinatawag nating Wicca. Ito yung mga tinatawag na mga modernong pagano o yung mga witchcraft, mga witch. Nagfo-focus sila sa pakikiisa sa kalikasan at nagpa-practice sila ng mga mahiwaga na mga bagay, mga spell, mga magic at mga ritual. Ang pinakabatas nila yung tinatawag nga na the Wiccan Rede. Basta hindi ito nakakasakit sa iba ay pwede mong gawin ang kahit anong gusto mo. Tapos naniniwala sila sa pagsamba sa parehong Diyosa at Diyos, hindi lang Diyos. Kumbaga meron silang konsepto nga na may Diyos na ama at Diyos na ina. Sunod na religion or paniniwala yung tinatawag nga natin na mysticism, which is baka hindi naman religion lang talaga pero isang uri nga ng pag-iisip tungkol sa spiritual at sa religion. Ang pinakaugat nito ay ang pagsikap nga na makakuha ng direktang spiritual na karanasan sa divine or sa mahiwaga sa Diyos. Alinsabay nga sa mga direktang spiritual na karanasan ay ang pagmumuni-muni sa mga ito para makakuha ng meaning at ng gabay para sa kung paano nga mamuhay ng maayos sa mundo. Gusto nila lumampas dito nga sa tinatawag natin na ordinaryong araw-araw na buhay para nga maranasan ang talagang divine na mga presensya. Sunod na relihiyon ay tinatawag natin na Rastafari o Rastafari. Isa itong religion nga na mula nga sa Africa. Ang pag-focus nito ay ang pagsamba kay Haile Selassie o yung mga iba tinatawag na Haile Selassie I na dating emperor ng Ethiopia. At ang advocacy nito ay ang pagbabalik nga natin sa ating mga pinanggalingan sa Africa or African root. Naniniwala sila sa Diyos na tinatawag nilang Jah at gumagamit sila ng cannabis o tinatawag nating marijuana bilang isang sagradong sacrament or kung paano nila makokonekta ang kanilang sarili sa Diyos. Sunod naman yung tinatawag natin na anthroposophy. Isa itong spiritual na pilosopiya na ginawa ni Rudolf Steiner. At ang layunin nito ay ang ipag-isa ang spiritual at practical na edukasyon sa araw-araw nating mga buhay katulad sa agrikultura at sa mga arts and craft. Kumbaga ay gusto niyang mapag-isa ang spiritual at ang siyensya at magagawa din ito sa patuloy natin na pagsikap na baguhin ang ating mga sarili sa pamamagitan ng mga journaling, meditation at iba pang inner work techniques. Sunod naman ang tinatawag na Unity Church. Nakahango pa rin ito sa tinatawag nating Kristyanismo pero meron silang ibang dinagdag. Ang tinatawag nilang positive prayer na nagfo-focus talaga sa kanilang pagiging positibo at mas pinalago nila ang ideya nga ng ating mga pagka-divine or pagka-divino dahil nga tayo ay mga anak ng Diyos. Mas naging stricto sila sa practical application ng mga turo ni Hesukristo. Sunod naman at magiging huli para sa itong video na ito na medyo mahaba na nga din ay ang tinatawag na Hermeticism. Isa itong philosophical at spiritual na tradisyon na base sa mga sinulat ng tinatawag na tao na si Hermes Trismegistus. Ang kaugnay na konsepto nito ay ang tinatawag nga natin na alchemy at magagawa natin ito sa pamamagitan ng pag-unawa nga sa mga tinatawag na cosmic principles sa kung paano nga gumagana ang buong kalawakan. Sikat na kasabihan doon sa religion na yan ay ang tinatawag na as above, so below. So kung ano yung nandoon sa mga spiritual na mundo ay nandito rin sa material na mundo. Nagbahagi lang ako ng iba-ibang example sa kung ano nga yung mga tinatawag natin na mga religions or philosophies o mga spiritual traditions para makita nyo na napakaraming iba-ibang paraan para mag-isip nga tungkol sa Diyos, tungkol sa mga mahiwaga, tungkol sa buhay. At kayo na bahala sa kung paano nyo tuklasin ng mas malalim ang bawat isa, pero nandito ako para magbigay lang ng idea sa inyo dahil pinag-isipan at pinag-aralan ko nga yung iba-ibang mga yan. At ang masasabi ko lang ay yung karanasan ko nga ang pinag-focusan ko. Kasi kung tutuusin naman ay napakaraming mga religion at mga spiritual na pananaw na pwede nating paniwalaan. Pero bakit nga ba natin papaniwalaan ang isang bagay kaysa sa ibang bagay kung pare-pareho lang din naman sila na nagsasabi na ang sinasabi nila ang katotohanan? Kung kaya masasabi ko, ay yung ebidensya natin ay ang sa ating direktang spiritual na karanasan. Kung interesado ka na mas matutunan nga yung iba-ibang mga religion na sinabi ko dito, ay sana maklik mo ang link sa post description kung saan nga ibibigay ko yung basic na mga description ng mga sinabi kong ito. Ang masasabi ko lang dito naman sa Eric Roxas Life Coaching Services na nagtuturo ng pangkalahatang self-improvement papuntang langit, ay lahat ng mga iba-ibang spiritual na pananaw na yan ay hindi ako nalilito at isa lang ang spiritual na katotohanan na dumadaloy sa lahat ng mga yan. Yan ay iba-ibang mga timba at para sa akin ay naunawaan ko na ang buong dagat at kung paano nagkokonekta ang iba-ibang mga timba na yan papunta doon sa dagat na yon. Sana matry mo din ang free third eye meditation ko para malaman mo sa sarili mo sa direktang spiritual na karanasan kung ano ang katotohanan. Click mo lang ang link sa post description. Salamat kapatid at God bless.